Hello everyone! Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome po sa aking channel sa Leanlyn's Garden. Ako po si Len, ang inyong Mama Plantita. At ngayong hapon po, ang ibibideo ko ngayon ay itong aking mga anthurium na super sunog na sunog na po sa sobrang init na talaga. At ayan guys, talagang sunog na yung kanilang mga dahon na yan, no? Natutuyot na talaga. Kunti na lang yung mga natitira nilang <laughs> ano, ayan, nagkakasunog na talaga sila guys. At ito ang ating ibibideo ngayon. At ang iba ay yan, tatanggalin natin yung mga natutuyo na din ang mga dahon nila. At ayan yung aking banda, yung mga pinagtanggalan nila ng flowers. Ganon din itong aking mga orchids para mabawasan po yung kanilang stress sa tubig dahil walang tubig ay tatanggalin na po natin yung kanilang mga flower spike o flower stem para mabawasan yung kanilang stress guys, dahil stress na stress na sila dahil sa sobrang init at walang dilig. At siyempre kumukuha pa ng nutrients sa kanila yung kanilang mga flower para maging manatiling fresh. Pero ayan, tatanggalin na natin sila para kahit papano'y mabawasan yung kanilang stress sa sobrang init ngayon. At ito na nga itong aking Cattleya na pinapabuhay. Yan, natuyot din yung kanyang stem. Ayan, yung kanyang kikis. Ayan guys, sa sobrang init. At wala akong maidilig sa kanya, sa kanila. Yan oh, tuy- natuyot siya guys. Sana ay mabuhay naman siya. Yan, sayang kasi malaki na sana oh. Pero natuyot talaga siya. At atin na lang pong tatanggalin mamaya. At itong isa nga, itong bagong propagation ko, ayan, stress na stress na yung kanyang stem. At talagang kulubot na kulubot na. At ayan, may bago siyang kikis. Sana makakasurvives. Ganon din yung isa. Ayan, oh, may bago din siyang kikis itong isang Cattleya na to. Ayan guys, yan yung aking niripat na Cattleya. At ayan nga ang ating laman ng video ngayon. At bago tayo magpatuloy, siyempre sa mga hindi pa nakakasubscribe dyan, at sa mga bago sa channel ko, sa mga bagong manonood, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakihit na din ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. At kung magustuhan niyo po itong aking video ay huwag niyong kalilimutang mag-like at mag-comment at i-share na din sa mga kaibigan o friends nyong mahilig sa mga bulaklak, lalo na sa mga orchids. At ito na nga guys, ang ating gagawin ngayon ay gugupitin natin itong mga natuyo na nilang dahon para mabawasan na yung kanilang stress na sa sobrang init ngayon. Dahil ayan, Sunog na sunog na sila kahit nandito sila sa ilalim na, sa loob ng bahay o dito sa aming balkonahin. Ayan, nasusunog talaga sila kahit hindi sila maarawan. Dahil siguro nga sa singaw ng init na nagmumula sa labas, tapos wala pang tubig na dinidilig sa kanila. Tinan nyo yung aking hoya. Yon, yun o, nangungulubot na. Tuyot na naman sila. At ngayon wala nga akong makuhang ano, wala nga akong makuhang tubig na naman. Wala, wala na naman kaming ano, inumin. Bawat araw yan ang aming prino problema. Pero ayan, salamat sa Diyos kasi bawat araw, ayan, natap, napapagtagumpayan din namin ang hamon sa bawat araw na dumadaan. At sana umulan na para gumanda na ulit itong aking mga plant at hindi na ako mamroblema or hindi na ako ma-stress kasi walang tubig, wala akong pandilig sa kanila kasi talagang sayang na sayang ako sa kanila kasi namamatay na yung aking mga magagandang mga orchids, namatay na yung aking orange mukara na napakaganda, at parang yung yellow naman ang susunod at sana ay wag naman. At saka yung iba, yung aking mga prinopagate na magaganda na sana, ayun, unti-unti na nila akong iniiwan. Kaya ako'y nai-stress, nai-stress pa sa paa ko. Kaya ang daming stress <laughs> ngayon dito sa aking ano, kaya ayan, ako'y nagpapasalamat pa rin sa ating Panginoon kasi ayan, napapagtagumpayan na natin, nata, napapagtagumpayan natin ang bawat araw na hamon sa atin ng sobrang init na talagang parang susuko na sa sobrang init. Ayan guys, dahil ayan, sunog na sunog na ang aking mga orchids. At ito na nga, para mabawasan yung kanilang stress, tatanggalin natin yung kanilang mga dahong tuyo. Ayan. Tara, samahan niyo ako guys. At ito nga guys, uunahin natin itong ating anthurium na kulay red. Unahin natin tanggalan ng dahon na tuyo na talaga. Ayan guys, ako nakikita nyo, pati bulaklak niya oh. Yan, sunog na. At ito nga ang dami, tatanggalan natin. Yan oh. Ayan yung mga nasunog na nilang bulaklak. Kaya para mabawasan yung stress na pinagdadaanan nila, tatanggalin na natin itong mga dahon nilang nasunog na. Yan guys. Yung iba nalag, natanggal na talaga oh. Kung hindi ito nasunog sana, ayan oh. Ma-fresh pa yung kanilang sana steam. Ayan oh, nasunog. Nalaglag na. At mukhang, mukhang ano pa. Mukhang may Nagabahay pa dito sa kanilang bunot at hinahalukay kay itong kanilang ano, kaya lalo silang nai-stress. Ayan oh. Nai-stress na pati yung mga anak nila. Kaya ayan, tanggalin na natin sila guys. Itong mga nakakabigay ng stress sa ating bulaklak. Yan oh, tanggalin natin yung mga stem na nat- wala na ng dahon. Para mabawasan na yung kanilang ano. May mga bago silang dahon kaso ay hindi maganda. Hindi maganda yung kuwa, ano, tubo nila. Kasi nga ay ano na, tuyong-tuyo talaga. Ang dami na pa sana niyang bulaklak. Ayan. Mm. Kung hindi sana ito natuyo, tatagal pa itong mga bulaklak niya. Pero ito nga dahil na, nasusunog sila. Yan. Hindi tumatagal yung kanilang dahon. Yan oh. Pumaya tuloy siya. Ito, tanggalin na rin natin itong bulaklak na to. Kasi wala na, tuyo na siya. Ayan oh. Wala din siyang buto. Yan oh. Ayan, apat na lang yung natirang bulaklak niya guys. Pero okay pa naman, maganda, maganda pa kahit papano. Oh, ayan oh. Sana ay maging tag-ulan na. O umulan para maano ito, oh, yung bagong bulaklak niya. Yan, nawala na yung mga medyo malalaking dahon. Ito nasusunog, nasusunog na oh. Tanggalin din natin na lang itong malapit na ding masunog para hindi ma ano na yung iba. Yan. Kaya yan guys, medyo <laughs> nawala yung pagkakapal ng ating Anthurium red dahil sa sobrang init. Nasusunog na sila. Yan oh. Bali apat yung kanyang mga bulaklak at iba na yung kulay ng bulaklak niya. Yan, natanggal na natin yung mga sirang, nasirang dahon o nasunog na dahon. Kaya yan, ibalik na natin siya dito sa kanyang pinaglalagyan. Yan. Yan guys. Yan, maganda na naman siya. Yan oh. Maganda na naman ang ating anthurium. At ito, gumaganda din ang ating Adansonii. Ayan. Medyo nakakabawi na siya, pero yung mother plant talaga niya ay hindi na, hindi na kaya. Yung init, talagang nasunog talaga siya. Ito pa, itong isa nating anthurium, ito ay ano din, kulay, ito yung bulaklak niya. Yellow. Si Vanilla. Yan, kulay yellow. Maliit yung bulaklak niya kasi ano talaga siya.
Hindi maganda yung kanyang lagay. <laughs> Hindi maganda talagang lagay. Ayan. Yan o yung mga dahon. Tuyong-tuyo talaga yung ano nila oh. Potting mix nila. Pangit na din yung mga dahon nila dito sa baba. Yan, tanggalin na lang natin yung mga pangit na mga ano, para mabawasan yung stress nila. Ayan, may mga baby sana oh. Kaso ay, ayan. Dagdagan natin ng bunot. Yan. Tapos, i-ano natin siya. Yan. Yan oh. Pangit na. Dati ito malago. Kaso ayan nga guys, na medyo ano na. Pag nagtag-ulan na, atin siya ipropagate para dumami. Ganon din itong ating isa Anthurium red. Ayan. Yan sila ang aking mga anthurium na nasusunog sa sobrang init ng araw. Kaya sayang na sayang guys talaga. Lalo na yung aking mga orchids na sunog na sunog na. Yan guys. Ang ating anthurium na tinanggalan natin ng mga sunog na mga dahon. Buti itong ating Forever Rich ay walang ano naman, kahit na may natutuyo sa kanilang dahon, pero parang gusto nila ang ano, tuyo. Ayan. Magaganda pa rin sila. Pero siyempre minsan ini ini-spray din natin ng ano, ng water para hindi sila talaga ma-dehydrate ng husto. Ayan guys, ganun din itong aking ano oh. Walang nakikita akong pagsibol ng mga ugat. Kasi nga ay, ayan nga, sunog sila at tuyong-tuyo. Ayan guys, at ito naman, ito naman ang ating mga gagawin. Ito naman si orchids. Ayan. Tanggalan naman natin siya ng flower. Para ma, ano na siya, mabawasan yung pagka-stress nila. Aanhin natin yung flower kung mamamatay naman sila, 'di ba? Kaya yan, tanggalin na natin. <clears throat> Sayang na, dalawa lang naman na lang din yung, no, para mabawasan yung sinusuplayan nila ng nutrient o ng ano, ng mineral sa kanilang stem. Dahil dito nila pinupunta yung ibang mga ano nila, mga nutrient sa flower nila. Binibigay nila sa flower yung nutrient sa kanilang katawan para manatiling fresh yung kanilang flower. Kaya tanggalin na lang natin yung flower para mas mapanatili yung ano. Tingnan nyo kasi, oh, ayan, nangungulubot na. Kasi ay kulang sa tubig. Pero abangan natin. Ayan, yung kanyang puno. Malay, di ba? Pag tapos natin putulan siya ng ano ay magkikis siya. Ayan oh, tingnan nyo guys. Wala yang kikis ha, walang bagong kikis. Ayan. Ayan oh, ah, wala. Yan. Walang kikis. Kaya ayan, ma maano natin kung magkaroon siya ng kikis. Ayan. Oh, di ba? Oh, wala nang flower. Ito yung isa sa mga orchids ko na nilagay sa ano, ito din yung mga isa sa mga binili kong orchids. Ayan guys. Dito naman tayo sa iba. Ayan, tanggalin na natin yung iba pang mga flower stem nila na wala na ding bulaklak. Ito nga oh. Kailangan ko na itong tanggalin. Agaw, ano pa ito? Makaka... Ayan. Ay, nahulog na dun sa baba. Mamaya na natin tanggalin. Ayan guys. Ito pa, itong banda ko na niripat. Ito, ano na siya. Simula, yung niripat ko siya, naunang matanggal itong kulay peach. Yan o, ito yung stem niya oh. Tanggalin na lang natin para makarecover din siya. Para mag-ugat ng bago at magkaroon ng kikis. Yan. Yan, natanggal na natin guys. Yan. Tapos, linisin din natin. Yan, ito yung niripat natin. Ilan bang weeks na ito? Basta ang pagkakaano ko nito ay two weeks and four days na siya. Ayan, yung two weeks na yon. Ayan yung, yan na lang yung natirang bulaklak niya, niya. Yung violet na lang. Ayan. At saka yung, ano, yung pinutol ko nga, yung peach ay yun, wala nang bulaklak. Nasipaglaglaga na. After two weeks, ayan. At ito naman yung aking niripat nga kasama nila. Ayan, yung kanyang flower stalk na, mahaba na. Pagkatapos ng two weeks, ayan. Mga four, three days siya ay nagkaroon siya ng flower stalk. Pagkalipat ko dito, lumitaw na yung kanilang flower stalk. Ayan, pero yung nilip, ni, niripat ko siya ay wala pa siyang flower spike. Kaya ayan. Ngayon, Ay two weeks and four days. Ayan na yung kanyang flower. At parang tutuloy naman. Kaya inaalalayan ko siya ng spray para makita na naman natin yung maganda niyang bulaklak ng aking strap lip banda. At sana yung iba ay maging okay. Gan ayan. Dahil itong isa may flower na. At ito naman yung aking Phalaenopsis na sa kabila ng katuyutan, ayan, namulaklak siya. Ang aking Phalaenopsis. Hindi yan yung kanyang original kulay. Ipapakita ko sa kanya yung na, mga nauna niyang flower. Magaganda. Ayan. Ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda nung ano, mga nauna niyang flower. At ito naman, ito naman ito dito, itong ibang mga orchids ay tatanggalin din natin ng mga flower spike para magpokus sila sa kanilang pagkikis at mabawasan yung pagka-stress nila. Ayan guys, samahan nyo ako hanggang ako ay matapos. At wag, kay, wag nyo po akong iiwan. Panoorin nyo hanggang ako ay matapos. Ayan. Ito, ito ang ganda ng kanyang ano. Yan. Ang ganda din, ang ganda ng kanyang flower. Ayan oh. Maliliit lang. Pero hindi ko alam kung siya ay healthy ay ganyan kaliit. Baka lumaki. Kasi mayroong maliliit sa ano, pero pag super healthy ay medyo lumalaki din yung kanyang mga petals. At ayan, tatanggalin nga natin. Yan na, natanggal na natin. Ito na guys. Para mabawasan na yung kanyang pagka-stress kasi natutuyot sila. Sa, dahil siguro sa flower nila, dahil sinusuplayan pa yan nila yan ng ano, ng nutrients. At ito naman, ito may mga iriripat pa ako. Ayan, kailangan ko siyang iripat. Yan. At ito naman yung isa, tanggalin din natin. Tuyot na din kasi ito, kaya dapat tanggalin na. Yan, para maganda sila at mag-concentrate na sa pagkikis at pag-ugat. Yan, yan, tanggalin natin. Ito din, maganda din ito. Yan oh, si kulot-kulot siya. Kulot-kulot na parang may, may spike na, oh, may guhit-guhit na kulay. Maliliit na ano, purple. Yan, basta yon. Ayan, tanggalin na natin din ito.
Ayan. Yan na guys, natanggal na natin ito mga flower ng mga orchids ko. Yan oh. Dahil ano na din sila, malapit na din silang matuyo, kaya unahan na natin para maging healthy naman yung kanilang katawan. Ayan, katawan talaga. Dahil tingnan nyo guys, ito, di ba ito yung mga nabili ko na niripat ko, tapos ito wala pa silang, yung dumating sila may maliit na spike. Ayan, medyo malaki na siya ngayon. At ayan, wala pa siyang, itong isa wala pang spike, pero ngayon ay mayroon na oh. Ayan oh. Ayan siya guys oh. Yan. Yan oh, yun sa ilalim. Yan. Kung nakikita nyo yung aking video na dumating sila, wala pang spike itong isa. Ito, mayroon nang yung sabi ko, ay wow, kahit nasa loob ng box, may pasulpot. Pero puting-puti siya noon. Kung napansin nyo yun guys. Puting-puti, walang dahon pa. Pero ngayon, ayan oh, malaki na. Malaki na yung kanyang ano. Ganon din ito, puting-puti. Nung sabi ko, ay may spike. Ah, may kikis kahit nasa loob ng box. Pero ayan ngayon, so malaki na siya. Bali, mahigit na siyang one week. Ayan. At ito naman, ta ayan, tinanggal nga natin yung kanilang mga, ano, sana ito, ayan, oh, wala. Walang ano, walang mga spike nila. Para magkikis at mag-concentrate na sila guys sa pagkikis. Ayan, guys. Ito yung aking mga niripat one week ago na dumating sa akin. Ayan, ayan guys. At maganda na sila, may kikis na. At ito naman, tanggalin din natin itong natuyot na ano ng ano, Cattleya na kikis. Ayan oh. Natuyot talaga siya guys. Ayan oh. Hindi mag ano itong ano. Yung isang gunting ang gamitin natin. Sayang, ang laki na sana. Mahirap talaga pag walang pandilig guys, no? Nadadagdagan ang stress mo. Kasi ay pinoproblema mo din yung mga alaga mo na talagang pinagtiyagaan mo mapaganda, inalagaan hanggang ano at na, binigyan ka nga ng mga magagandang bulaklak. Pero dahil sa super na init, ayan, iniiwan ka nila unti-unti. Dahil sila ay nasusunog, natutuyot. Kaya ayan, nakakalungkot at nakaka-stress din. Kung walang tubig, wala na ngang tubig pangligo, yan.
Di na makaano, di na makalaba, wala nang ano. Kahit gusto mong maligo ay, ayan, walang mailigo. Kaya ayan, dagdag stress, diba? Sabi nga ng iba, pag stress daw ang isang tao, gumaganda daw ang katawan. Pero ako, iwan lang. Parang hindi naman. Kaya sige lang, ayan guys, kahit stress tayo, ayan. Magiging happy lang, magiging happy din tayo sa huli. Sana mai-survive natin sila at kahit yung iba ay hindi natin mai-survive, basta, ayan, basta may mai-survive tayo kahit papano, okay na yun. Bal- pero, ayun nga, nakakapanghinayang, balik tayo sa, maghahanap naman tayo ng katulad nilang mga variety yung nawala sa atin. Kaya, di ba sayang, binili mo tapos iiwan ka dahil, hindi dahil napabayaan mo sila, hindi dahil de, na hindi, hindi ka nabubuhayan ng orchids, hindi dahil hindi tayo marunong mag-alaga, kundi ay dahil sa sobrang init ngayon at nag, nasusunog na sila. Ayan guys. Hanggang dito na lang ang aking video. Sana magustuhan nyo. Thank you for watching. God bless. See you again sa update ko sa aking mga dendrobium, kung ano magiging resulta nila. O mauubos ba sila, sa, o mawawala sila lahat sa akin. Ayan guys, bye-bye. God bless. And sana nag-enjoy kayo at pasensya na kayo. At itong aking video ngayon ay puro about sa, ayan, nasusunog sa aking, nasusunog na aking mga bulaklak. Yan guys, at talagang nasusunog na talaga sila. Bye-bye! Hanggang sa muli. God bless!